Hello guys. Dahil po ngayon sa bagyong si Kristine, so ayan, may konti tayong kitang pangkabuhayan ngayon. So ayan, nag-accept ako ngayon ng CP charging. So ayan po siya guys. So ayan. Oh. Ayan oh, marami po. Marami po ako ngayon natanggap na CP charging tayo ngayon. Mura lang po, dati 10 piso lang. Ang gamit ko naman po kasi solar. So ayan siya. Medyo matagal pa kasi yung ano dito, yung brown out. Ano, siguro mga, hindi ko alam kung mga weeks kasi marami na ano, marami na itong mga poste. So ayan, inaayos pa nila, pinapatayo pa nila yung talagang poste. Kaya ayan, medyo matatagalan. So ayan, dito lang naman sa amin yan. So ang gamit ko ngayon is solar. Solar yan eh. So, ito ilan ito piraso? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meron pa dito. 10 to. Tapos sa loob, mayroon pa ako dun guys. O diba? Kahit na maliliit lang tong ano, kahit maliit lang, di ba? Nagkaroon ako ng kita ngayong bagyo. Yun nga lang, wala kami dito internet. Meron na kami internet, kaya lang nasira din yung internet connection din sa labas, yung mga wire nila. So inaayos pa nila yan. Kaya wala pa rin kami ngayon na internet. Kaya wala akong <laughs> ginagawa ngayon. So yan, nagtanggap na lang ako dito ng konting ano guys, ng konting mapagkakitaan nandito sa bahay lang. O di ba? Sayang naman pambili ko na to ng bigas at saka ng ulam, di ba? Ngayong ano, ngayong bagyo. Alam niyo, grabe talaga yung nangyari dito sa amin. So ayan, kahit konti lang guys, para magkaroon naman ako ng konting pangkabuhayan. Ito nga pala, mga tapos na ito. Lagay ko na dito sa taas. Mga tapos na. Mga tapos na. May nagpa-charge dito. Tapos na yan. Ayun nga, <laughs> mayroon pa nga ako dun sa taas pa. Grabe talaga guys yung nangyari dito sa amin ngayon na bagyo. Hindi namin expect talaga na na malakas kasi akala namin talaga yung sabi ulan lang daw. Ay, yung ulan pala gabi. Grabe guys yung lakas ng ulan talaga. Nakakatakot talaga kasi yun nga, hindi nga namin hindi yung solar sa... Ay, teka, wait lang, may bibili po. Wait lang po. So yun guys, in-stop ko muna <laughs> kasi may tumawag dito sa akin. Nagpa-charge na naman guys. Ayun nga, may nagpa-charge na naman sa akin. Tinawag. Teka, pakita ko sa inyo guys. Meron pa ako dun sa loob na mga na-charge doon. Marami pa doon. Ito, nagpa-charge pa yan sa akin. Ito maganda guys, oh. May nagpa-charge sa akin na ganun, oh. Ayun, oh. Yung parang ano nila, parang emergency light. Nagpa-charge sa akin. At saka ito, may marami nagpa-charge sa akin na ganito. Ang maliliit lang na cellphone guys, oh. Tsaka ito, yung mandawag lang. Ang dami, oh. So, ayan. Meron pa dito guys. Andito, oh. <laughs> Dinala ko dito sa aking ano. Ay, hindi nakita. Bakit hindi nakita to? Ayan, oh. Ayan. May mga pangalan siya guys. Oh, may mga pangalan. O, diba? Kahit dito lang ako sa bahay ngayon. Kahit dito lang ako sa bahay ngayon, nagbabagyo. Ay, nagkaroon naman ako ng konting kita. O, diba?